Maraming nagtatanong kung mag-e-expired ba daw ang stars na bigay sa atin ng ating viewers. Ang sagot po dyan ay hindi po siya mag-e-expired. Kaso lang po, kung ang stars ay ang unang tools na nabigay sa inyo ni Meta, dapat pagka-set up nyo sa stars, dapat na rin mag-set up po kayo sa payment. Or, dapat makapag-set up kayo ng payment within 6 months. Dahil kung hindi nyo ma-set up yung payment nyo, mawawala yung lahat ng stars or kung ano man yung earnings na mayroon kayo kung hindi kayo nakapag-set up ng payment nyo within the 6 months period. Isa pang katanungan, anong mangyayari sa ating mga earnings kung hindi pa tayo nakapag-payout dahil hindi pa tayo nakaabot sa minimum withdrawal payout ni Facebook? Ang mangyayari dyan sa mga earnings mo kung hindi ka pa umabot sa minimum ay andyan lang yang siya, hindi siya mawawala hanggang makaabot ka sa minimum payout. Kung nakaabot ka na sa minimum payout, yung lahat mo na na-earn from the previous month, doon makukuha mo lahat sa schedule ng payout mo. Sana po ay nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming salamat po. Please follow for more. God bless!